Gagi, ang lakas na akyatan man.
Gagi. Ayun ang mga ating upward.
Wala makita, boy.
White chocolate. So yun mga padi, punta tayo ng Tagaytay ngayon. Subukan natin yung N MAX. Kasama natin si Bossing. Tingnan natin kung anong pinagbago sa performance, kung okay ba, o may kailangan pa tayo i-adjust. Let's G!
Ano, Noy? Nonoy. Wala pa si Otep.
Babo, yasan yun?
Hindi ko nga alam eh. Tayo natin si Otep. Magwi-withdraw daw ng ano, thirty mil. <laughs> Tuwan-tuwa ka. Ito, bagong Honda Click. Ayan oh, dami na agad pinalitan oh. Ayos yan bay ah. Carbon yan bay ah. Ano pang pinalitan mo dyan? Ah, ito. Palitan mo na radiator cover. Parang sa akin, tingnan mo yung sa akin.
Ayun oh.
A R M din.
Oo, oh, A R M.
Solid yan pare.
Ano ba boy, lagay ng plaka?
Ayan ang mga ating upward.
Ano boy? <laughs> Balagbag.
So yung mga padi, dito nga tayo dadaan sa may Marcos Mansion, sa may Rebpal. So pataas yung kalsada dito, kaya napakabisang testingin ito kung talagang mabisa ba. So may angkas din tayo, angkas natin si Bossing, kaya masusubukan yung mga pinagkakasan natin dito kung talagang mabisa ba. So part to ng ating pagtotono, kaya let's G.
So yun, sa mga nakakaalam, ito yung pataas ng Marcos. So try natin yung ating bagong C V T dito, kung kaya bang umakyat na ito. Gagi, ang lakas na akyatan man. Oh, basic. Ina, minamani. Oh. Malakas sa ahon, malakas sa ahon. Dahil yun dun sa ano siguro, uh, one thousand R P M na kinabit natin na mga springs. So ito yung Marcos Mansion mga padi, yung abandonado. Ayun oh, napakadilim. Kita ba nyo? Oh, wala makita.
Malabaw.
Lalim, lalim.
So yun dito mga padi, lampas na tayo ng Marcos Mansion. So tatahakin na natin yung Rebpal at ang labas natin dito ay Palace in the Sky. So share ko lang pala yung ating setup, no. Pulley natin, Umaracing yung gamit natin, tas kargado ng eleven grams na bola, straight, total of sixty-six grams. Naglagay din nga pala tayo ng magic washer na point five millimeter. Then yung springs natin, both one K, clutch spring and center spring, Sunracing yung brand. Then yung ating lining naman, clutch lining natin is Daytona. Then yung bell natin is stock bell na hindi pa naka-regroove, kaya medyo may nginig akong nararamdaman dito. Napaka onting dragging niya mga padi, kaya next na gagawin natin dito is pa-regroove natin. So para so good naman yung performance, yeah.
Grabe yung bag. Hindi ko alam kung kita sa video. Makapal ng pa. Grabe.
Wala makita, boy! Tama, oh! <laughs> Gagi! Gagi, man! <laughs> Ano naman, tutok mo dito sa harap mo.
Ano yan, George?
Ayan, board siya.
So, magdikit tayong sticker. Kaya pwede magdikit?
White chocolate latte.
Kape at iba pa. Ano naman pag pare, oh. So yun, no, so far so good yung ano natin, C V T, setup ng C V T natin mga padi. Sobrang solid niya sa ahonan. Dahil na rin dun siguro sa clutch spring, di ko lang sure kung dun yun ha. Pero ang lakas niya sa ahon man. Talagang kahit konti lang yung piga ko ng throttle, talagang solid na solid. Grabe yung pag dito ngayon par. Ayun oh, makikita nyo parang na ganun-ganon na, na white. Kape. Kape bendo. Ah, si Otep.
May mga babies.
Ay mga babies. <laughs> Tonto ako. Wala niya mo. So yun mga padi, yun yung setup natin. At wala naman na akong ibang babaguhin doon kundi yung itatry ko lang siguro magpa-regroove kasi hindi ako naniniwala talaga sa regroove. Pero this time itatry natin dahil medyo may dragging siya, nakakainis. Nakakainis dahil hindi pala tugma yung ating uh, carbon Kevlar na lining dun sa stock bell. Kaya tatry natin magpa-regroove. So yun lang naman yung ating i-edit sa ating C V T. Kaya food trip na lang tayo dito, tapos bababa na rin tayo. Hindi ko ito may top speed dahil may angkas tayo, saka safety first para talagang the best. Utang ko na lang sa inyo yung top speed mga padi once na maparegroove na natin to. Tatry natin yon. Yeah, yun lang. I'm out. Babush. Wow.